Ang wishes ko ay good health, guidance, peace of mind. Yan ang mahalaga. Peace of mind, good health, and guidance. Hello mga ka-EuroPinay, kain tayo. Tara, kain tayo. Hapunan. Galing akong trabaho. Galing pagdating ko. Nagligpit muna bago kumain. Kain po! Ako lang mag-isa dito. Hinatid yung mga apo muna. Kaya ako lang mag-isa. Kain po tayo. Tahimik. Nag-iisa lang ako. Wala akong kasama. Lasanya itong kinakain ko. Sariling gawa. Minsan pag ikaw lang mag-isa kumakain, walang gana. Pero ngayon kasi gutom na gutom ako. Dahil galing trabaho eh. Kaya kailangan kumain para may panglaban. Shout out nga pala sa aking mga subscribers, sa aking mga taga-subaybay. Maraming salamat po sa inyong panonood. Sa tiyaga niyong panonood sa aking video kahit di naman talaga kagandahan yung mga videos ko. Pero salamat kasi kapag pinanood yung video ko, mayroon akong revenue. Kaya dagdag yun, dagdag. Kaya kahit papano, mayroon sentimo na dumadating. O, diba? Yung tinatawag na passive income. Kaya sana marami pang manonood. Marami pang magtiyaga manood ng aking mga videos.
Malapit na matapos ang taon. Ilang weeks na lang. Another year na. Kaya God bless sa ating lahat. Sana marami pang blessings ang darating. At paalaala po, ang ating mental health ay mahalaga. Kaya be happy, don't worry, be happy. Happy-happy lang. Enjoy life. Thank you for watching. Bye!